Kutis di Tangay Jack. Kutis!
Kotis Barasaras!
<laughs> Kutis mo sila na! Ulam natin to. Lulutuin natin to mga katangay.
Pakulo pa ng tubig, pang sabaw, ayan.
Ang sabaw to mga katangay.
Ayan, kape, merenda at...
Oh. <laughs> Hindi lang magkulo eh.
Palang araw sa atin lahat mga katangay. Panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo. At siyempre, ganun pa rin ang ating content ginagawa. Mamamana pa rin tayo mga katangay, kaya samahan nyo kami ngayong araw. At yun, maraming salamat sa patuloy na suporta at panonood ng aming mga vlog. Kasama natin ngayong araw ay sina!
Yun mga katangay, mamana naman tayo at alagi po kayong abang-abang sa aming hakbang at pamamana sa ilalim ng dagat. Siyempre, abang-abang.
Yun, tara mga katangay, sabayan nyo kami. Sana makapala na tayo ng kimak. <laughs>
Ano, yun na lang din unlock.
Eh, yun na lang eh.
At yun mga katangay, hindi natin nakasama ulit si Jimboy ngayon kasi nagpahinga siya, pagod. Kahapon kasama natin si Jimboy, kaya ngayon tayo na lang muna, tatlo na kami nila Tangay Randy. Kaya tara, samahan nyo kami mga katangay.
Ito na akong body.
Yun, let's go! Yun, andito na kami sa area mga katangay. Medyo maulap, aywan lang to kung uulan. Walang hindi makita yung araw. Yan, prepare na kami.
Ganda, ganda. Ganda.
Dive na tayo mga katangay, sana makadaan tayo ng mga mga kingmack tsaka mga tribali.
Ikan.
Malinaw naman ang dagat oh. Yun, samahan nyo kami mga katangay. Go!
Nabali ang pins mga katangay. Nabali ang pins ko mga katangay, nabali. <laughs> Layo ang bangka.
Yun mga katangay, sumampa na kami ni Tangay Randy. Medyo naputol na yung yapak. Yapak niya, yung pinaka fence. Yan.
Yan mga katangay, nabali. Layo pa ang nilangoy namin ni Tangay Jack. Yun, puntahan namin si Tangay Kulot kung saan na yun.
So,
Oh, yan lang din pala mga katangay. Wala na akong pens, bye-bye.
good luck. Yun mga katangay, at babalik ako sa dagat mamana at ilalagay ko muna lang sa group o sa mas at sa ulo.
Sa ulo. Oo.
At si Tangay Randy wala na rin yapak at naputol na, kaya ilagay ko na lang sa ulo.
Wala na akong pens mga katangay. Wala na, kaya si Tangay Jack muna ilagay niya sa kanyang tempered ang GoPro. Kasi wala na akong pins, nabali.
<laughs> Ayun, babalik na tayo mga katangay.
Yan mga katangay, Tangay Kulot.
Lifty mga katay. Mga tayo, mga api. <laughs>
Yan mga katangay. Tangay kulot. Isa ngapi.
Sampang mo na mga katay. Nabunot pa yung malaki.
Yan mga katangay. Habang namamana sila Tangay Kulot saka si Tangay Jack, dahil di na rin ako makapamana, nabali na kasi ang pins ko. Magluto na lang ako ng pangulam dito mga katangay. Ito, iulam natin to. Lulutuin natin to mga katangay. Lefty. Kaya linisan na natin to mga katangay. Kaliskisan natin. Kakaliskisan. Sabaw tayo mga katangay, magsabaw. Nabali pa ang pins ko mga katangay. Ah. Dito na lang kami sa laot magluto ng pangulam. Yun na, linisan na natin to. Oh. Yan. Sabawin natin to mga katangay. Yan.
Itong ulo. Oh, maya na yan ang ulo. Yan mga katangay, sumampas Tangay Jack. Walang huli. <laughs> Yan. Mag-ano tayo, magpabaga mga katangay. May uling na. May, siyempre, may dala na kaming uling. Yan, dito lang kami magluto sa bangka mga katangay.
Sino
Yan. See?
See you next vlog.
See?
See you next vlog. Yun mga katangay.
Magsabaw tayo ngayon.
Dito ka tayo.
Dito ka, kaya ikaw ang ano. Ikaw mag-ano dyan sa krudo kaya hindi ko alam eh. Makina mo eh. <laughs> Magpabaga kami mga katangay pagka makakain na kami. Sigutom na rin.
Ano na kaya ito?
Yan, may kumpleto na kami. May dala na kaming uling. Mayroon na kaming, may dala pa kaming kape. Magkape kami ngayon mga katangay. Ha?
Paano na kaya? Yun mga katangay, nagpabaga na tayo ng apoy. At kaya yan, magsasayang tayo dito.
Luto ulam na lang, may kanin na.
May kanin na kami mga katangay at ulam na lang ang ating titirahin.
Gutom na. Dami na sana tayong uling ngayon, kundi na lang balik. Salang muna kami ng ininit mga katangay, magkape muna kami. Yan, nakasalang na. Siyempre, nandito na rin kasama, may kasama na ako. Tangay Jack, magkape ka rin Tangay Jack.
Kala natin ito mga katangay.
Tanggal ang mga asang yan. Ihaw namin yan mga katangay.
Iyawin.
Yan. Kape. Tapos kape. Magluto kami ng ulam. Tapos luto ulam, kain. Tapos kain, sisid mga katangay. Sila lang, hindi ako makasisid.
Ito.
<laughs> Ayan mga katangay, kumulo ng kape namin. Siyempre, timplahan natin. Ay, nakatimpla na pala ito mga katangay.
<laughs>
<laughs> Nakaano na pala ito.
Ilagay mo dito sa ari.
Ilagyan natin, bigyan natin si ano. Okay, Tangay Jack.
Wow, salamat.
Salamat, salamat.
Salamat sa kape.
Ito sa akin. Ito, siyempre, si Tangay Kulot. Maya-maya, oh yun, pasampa na pala. Tawagin na lang natin. <laughs> Ito kay Tangay Kulot. Oh, may sobra pa Tangay Jack. Baka gusto mo pa dagdagan. Oh, dagdagan pa.
Hindi po.
Kay si Tangay Jack talaga mga tangay, hilig sa kape. Agay ah! Oh, shit. Daming sobra.
Well, sobra siguro tatlong baso ito.
Sobra nga tatlong baso. Sobra pa talaga mga katangay. Sayang. Lagay na lang natin siguro sa takip. Bigay natin kay Tangay Jack.
Paglagahan natin.
Oh, Tangay Jack oh.
<laughs>
Init!
Init galing sa apoy. Yeah.
Magpakulo tayo.
Pakulo pa ng tubig, pang sabaw, ayan.
Pangsabaw to mga katangay. Katamtaman lang siguro sabaw nyo.
Oo, oh, lang. Muna namin.
Ayan, magpakulo kami mga katangay.
Kape po tayo mga katangay.
Kape-kape lang. At dito na lang tayo sa takip para maganda at malamig sa ating paghigop ng ating kape.
Tawagin mo na sa mga kasama natin tayo.
Ah, shout out sa lahat sa dyan sa ating mga solid supporters sa ibang bansa at lagi po kayong mag-iingat. Nasanay po yun na lagi po kayong nasa mabuting kalagayan ng ating bayan.
Shout out po sa hilig sa magkape. <laughs>
At shout out kay Mark Cooper dyan sa Horror Highland. At sana'y magpalamig ka muna dyan at di para hindi malungkot at lagi kang masaya. Ayun mga katay, at meron pa tayong merienda tinapay at dala ni Tangay Kulot. At siyempre kakain din tayo. Ayan.
Hindi ko sana bigyan ng Tangay Jack mga katangay. <laughs> Kaso lang parang iiyak na eh. Kaya bigyan natin ng isa. Ha?
Ayun. At salamat. Bayan.
Ilagay natin itong isda. Yan mo, huwag mo na pala yun.
Oh.
Yan naman.
Oh.
Diretso mo na.
Ayan mga katay, at lalagay si Tangay Randy ng ulam.
Ilagay na natin itong one mga katangay. Yan kay dali lang magkulo eh. <clears throat> Okay. Ang takip tangay Jack.
Mamaya. Ayun mga katangay, at mag-iwa-iwa na tayo ng ating sibuyas. At ilalagay natin sa ating sinabaw para gumana ang ating pagkain.
Laki-laki mo rin. Bakit ang niliit yan? Di kinilaw to.
Eh, oo nga.
<laughs> Yan.
Style military yan mga katangay.
Yan, ganyan.
Yan.
Chip cook talaga sa tangay Jack oh.
Yan mga katangay.
Yan.
Laki ng Manila ito.
Yan. Lagay mo na doon. Diretso mo na sa kwan. Ah.
Para yung ating pagkain mga katangay gumana at hindi maging malasay.
<laughs>
Bukas.
Yeah. Op, open the basket oh.
Ops!
Oy!
Ay, gana.
Gana yan.
Igana mo lang mga katangay. At sana'y lagi po kayong nagigising. At panunod po na sa aming mga video.
Lamig ng kape ni Tangay Kulot. Yun, lagyan din natin ng kamatis mga katangay para kuminis ang kutis. Kutis ni Tangay Jack. Kutis!
Gotis Marasaras!
<laughs> Kutis mo sila na.
Oh.
<laughs> Yeah.
Gotis Marasara!
Kutis porcelana.
Ay, wag na mga katangay. Di na kaya. At ilalagay natin yan mamaya. Pagpakinis ito ng muka. At
Sinunod ko ang payo ng aking mga magulang. <laughs>
Ang sabi ng payo ng aking mga magulang mga katay, huwag ako iinom ng masamang kape at kung hindi energen o greatest para pagpalaki ng katawan at pagpakinis ng mukha. Ayan, kape, merenda at
Oh. <laughs> Ano? Ano?
wala.
Ano? Ano? Habang naghihintay kami ni kay Tangay Kulot mga katangay dito, nagkuan-kuan muna kami ni Tangay Jack. Yo.
At mga kulot, malamig na ang iyong kape.
Itong ulo mga katangay, ihawin namin mga katangay. Bakit ang kayo?
<laughs> Ito ba?
Hindi mamatay. Yan mga katangay. Yan ang Tangay Kulot. Ngapi sa ngapi.
Sabaw mo na mga katay.
Siya na napana niya. Lipti.
May bunat pa yung malaki.
Sayang.
Ang bulo, man ka na.
<laughs> Blue. Sana.
Pa, ay, rada pa ngay.
Ini, meron na pa sa
Ay, hindi na suta bato.
Ya, Tangay Jack. May mga kape.
Magpasutilom na.
Kape.
Palubat na.
Yan mga katangay. Habang nagapahinga tayo ng konti yan, kape muna tayo. Ayan, nagasaing na rin yung mga kasama natin. O mga kasama ko pala. Ah, kape muna mga katangay, kape.
Ano yan, ilagay ko muna. Yan mga katangay, ginawa ko lang ulit pero isalang ko ulit.
Ito.
<laughs> Yan. Inihaw na ulo. Lefty. Bakit kaya tinatawag siyang sweet lip, no?
Ano kasi, makapal yung labi.
Makapal ang labi niya.
Parang labi ni Jack.
<laughs> Harap, harap ka. Harap ka rin.
<laughs> Wag. Kape mga katangay.
<laughs> Harap mo rin. Yan.
Hinarap talaga.
<laughs> Kita na po kay Ron. <laughs> Hindi.
Eh.
Payak man to eh. Lah, nanguringkong.
<laughs>
Ulun taon. Kalak. Basta lagi dagko lagi kayo.
Payat.
Payat pa guys da mga katangay. Ibuhusan na lang natin ito sabaw.
Sabaw na lang. Bawi.
Bawi natin sabaw. Gasado yan.
Ito na.
Tama na yan.
Oh, banat.
Banat na.
Lami kayo. Yan, kain muna kami mga katangay. Kain tayo. Pagtapos natin kain, pahinga konti, dive ulit. Yung inihaw, mamaya na yan.
Ikan bat.
<laughs> Si Kanbat na mamaya. Si Kanbat.
Ah.
<laughs>
Oh, lami kayo.
Kapayat man itong kagalipte na ito eh. Ang laki-laki niya, payat.
Kahit payat, basta fresh. <laughs>
Sarap na to, masarap. Mas maganda nga ang payat mga katangay. Para lalo tayong pumayat.
Kamatis. Hmm?
Ang kunat.
Hindi tayo. <laughs> Paak na yun.
Tigas.
Payat kasi. Basta malalaki pero maliliit ito, tag 1 kilo lang. Yan, taba. Kain tayo mga katangay.
Sabaw, sabaw, sabaw.
Sabaw kayo, sabaw.
Ay. Sabaw mga katangay. Ngayon na kape, ngayon sabaw. Papakin ko lang itong isda. Okay. Nagkuring ko. <laughs> Nagbaliktad na ng mga laman.
Baliktad ng labi. <laughs>
Nabali na. Hindi kaming niwang na.
Eh.
Pakin, pakin.
Kagati mo katin yun.
<laughs>
Payat siya lasado. Kib-kib. Yun, balat.
Kahit payat pero lasado mga katangay. Siyempre, bigay na natin sa isda. Para mapakinabangan din ng ating isda ang makakain.
Sabaw. Papre. Madyo surahan da. Napay surahan. Pete ka surahan na sunog ba? Niniwang ah.
Payat mga katayo. Pero masarap. Nagalagotok-lagotok.
<clears throat> Ah.
<laughs> Mau ni kilawon. <laughs> Gahi kayo. Ulam. Ano ka mo, kapalugi. Tayo na yan. Pagkakataon mo yung ulam na yan.
Kain, Jack.
<laughs>
Palangga ka ngayon.
Tangga ka ngayon.
<laughs> Kailangan pakainin ka ng payat para tumaba ka.
Banat.
Pag mataba ang kainin mo, pumayat. <laughs>
Alabo ng tataba.
Tama ba yan? <laughs>
Bilihan po rin ah.
Morena.
Huwag na.
<laughs>
Pambabuyan po rin ah. <laughs>
Banat kayo. Sabaw. Lo. Oh. Baw day. Kalma na.
Ay, mga katangay, nagkain muna si Tangay Jack. <laughs> Tangay Jack, nagkain muna.
Wala, tapos na sila. Ako na lang naiwan ng ito.
Wala, di kami kumain. Sabor. Kain ang kain, Jack.
Meron pa.
Kain.
Meron pa rin itong ulong ng inihaw. Meron pang inihaw.
Ayoko na.
Linuto yan para sa'yo. Patabain ka namin ngayon.
Pinapataba ako talaga mga katay. Kahit hindi natataba ang katawan na ito.
Kaya nga kumain ka ng payat para tumaba ka.